Nauna na pong nagngalngal ang mga katulad ni Bato de la Rosa, kasama na rin si Bong Go, dahil nga sa zero subsidy um, ng PhilHealth. Wala na daw bang karapatang magkasakit ang mga kababayan natin? Sigurado daw na mahihirapan pagdating sa healthcare um, ang mga kababayan natin. Yan daw kasi ang advocacy natin si Bong Go. Kung naalala niyo po yung Malasakit Center na umikot talaga yung kanyang pangalan doon sa programa na yon. At kung tutuusin, mukhang nagamit din na itong mga katulad ni Bong Go ang ganyang programa ng ating gobyerno para kahit papaano bumamang- bumango ang pangalan. Marami pong nagngalngal dahil nga sa zero subsidy uh, ng PhilHealth. Pero eto, mukhang napahiya etong mga ito, katulad ni Bong Go nga. Kasi, yun naman pala, PhilHealth walang subsidy pero patuloy ang pagtaas ng benepisyo para sa mga miyembro. Ay mukhang napabuti pa. <laughs> O di ba nakakahiya yun? Hmm. Sa kabila ng zero subsidy para sa taong twenty twenty-five, ito po ang ipinagmamalaki ng PhilHealth. At syempre, may kinalaman dyan si P B B M. Ito talagang isa sa kanyang tinutukan din. Akala nyo, akala siguro kasi natin sina Bong Go at uh, Bato de la Rosa, pinabayaan etong kuno ay kanilang advocacy na healthcare sa mga kababayan natin. O, eto, napakaganda. Three-year benefit plan na magtataas ng benepisyo ng mga miyembro kada buwan. Ito ay siyempre sa pamumuno ni P B B M. At tiniyak nga niya, tiniyak din ng PhilHealth na hindi maaapektuhan ang serbisyo kahit walang ayuda mula sa gobyerno. Matagal na rin namang sinabi ng Pangulo at ng mga eksperto at ng PhilHealth mismo na meron po silang financial or solido na financial standing. Kaya nga, hmm, walang problema kung walang subsidy. Ito daw, at maiangat sa pamamahala ng pondo. Maingat daw kasi ang pamamahala ng pondo ng, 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 ng PhilHealth sa mga nakaraang taon. Ang mga miyembro ay patuloy na makikinabang mula sa mga bagong packages. At ayan yun. Ito yung ayaw marinig na itong mga diehard dahil ito'y patunay na naman na nagtatrabaho nga ang nasa Malacanang. Patunay din ito na matino yung sinasabi nilang bangag. Matino yung sinasabi nilang polvoronic. Ayan.
Ayaw na ayaw itong marinig, siyempre na itong, na itong mga D D S. Pinatutunayan uh, din lang nito na nasa focus ang ating gobyerno para maghatid ng mataas na kalidad nga ng serbisyong pangkalusugan. Dahil, nako, sa panahon ngayon maraming hamon sa kalusugan. Ano ho? Bukod siyempre sa hamong pampolitiko sa ating bansa, may hamon sa kalusugan. Mm. Ayan. So ano na po, Mister Bato de la Rosa? Balikan niyo po yung kanyang pagngangalngal. I-share niyo po kung paanong, kung paanong umepal etong si Bong Go para kahit papano ay uh, makakuha ng simpatya sa mga kababayan natin <laughs> tungkol nga sa issue ng PhilHealth. Nakakahiya. Good luck.